Uh, ang Lord may mga pangako sa atin kapag uh, uh, sumunod tayo sa Kanya at mahalin siya ng todo-todo. So, alam niyo ba yung mga pangako ni Lord?
Amen.
Ayan. So, gusto kong uh, gusto niyong malaman, ayan, ito.
Amen.
Ano ba ang pinangako ng Diyos sa bawat isa na nagmamahal sa Kanya? So, ito po yung matatagpuan sa Exodus twenty, verse six.
Twenty-eight.
Ayan. So, Exodus.
Twenty.
So, sabi po niya sa Exodus twenty, verse six, at pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libu-libong umiibig sa akin at tumutupad ng kanyang mga utos. So, ibig sabihin nito mga kapatid, ikaw ay pagpapalain. Pagpapalain tayo ni Lord kung tayo ay tunay na nagmamahal sa Kanya.
Sa ikaapat na salin, salinlahi.
Amen.
Ito ang kanyang pangako. Lahat tayo, ito ay pangarap natin, di po ba? Yan, yung makaranas tayo ng pagpapala. At higit sa lahat ay ang pagpapalang mula sa ating Panginoon. Yan, so uh, kapag nakita ng Panginoon na tunay yung pagmamahal natin sa Kanya at pagsunod sa Kanya, ang ating henerasyon, idadaloy yan, idadaloy niya hanggang sa kaapu-apuhan.
Sa fourth generation.
Pagpapala na pangako ng Diyos sa atin. Ang hinahanap lang ng Panginoon ay makita niya na tunay yung uh, pagmamahal natin sa Kanya. So, uh, dapat lahat ng kanyang utos ay sundin natin. Hindi lang isa, dapat lahat.
Yes. Amen.
Ayan. At uh, kaya pala gustong-gusto ng Panginoon na ibigin natin siya sapagkat idadaloy niya ang rumaragasang pagpapala sa ating buhay.
Amen.
Ayan. So, kaya lahat ng mga ginagawa natin, ayan, na pagsunod sa Panginoon, hindi ito binabaliwala ng Diyos.
Amen. Mga blessing.
Lahat ng mga ginagawa natin na pagsunod at paglilingkod sa Kanya, pagsasakripisyo, pagtitiis, pagpapagal, ay ibibigay at ibibigay ang buhay. Ang lahat ng ito ay ginagawa natin dahil Dahil mahal natin ang Diyos.
Mahal natin ang Diyos. Amen.
Ayan. So, in turn back, lahat, uh, in turn back mga kapatid, lahat ng binibigay natin sa Panginoon, ang pangako ng Diyos, tayo'y kanyang pagpapalain o i-bless hanggang sa ating kaapu-apuhan. Ayan. So, yun yung una, yung unang pangako ni Lord, yung tayo'y kanyang pagpapalain. So, ang pangalawang pangako ng Diyos ay matatagpuan sa Deuteronomy seven verse nine. So, sabi po sa Deuteronomy seven verse nine, ayan, tatalastasin mo nga na ang Panginoon niyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos, na nag-iingat ng tipan at naggagawad ng kagandahang loob sa mga umiibig sa Kanya at tumutupad ang Kanyang mga utos hanggang sa isang libong salinlahi. So, ibig sabihin nito mga kapatid, ipadarama ng Diyos ang Kanyang tapat na pagmamahal sa bawat isang tunay na umiibig sa Kanya.
Mm.
At ito ang pangako ng Diyos sa atin. Isang halimbawa po dito ay ang buhay ni Abraham. Siguro alam naman po natin yung buhay ni Abraham, di ba?
Amen.
Uh, si Abraham po ay talagang tunay at uh, sobrang tapat siya sa ating Panginoon. Uh, kaya, kaya naman mula sa kanyang henerasyon hanggang sa isang libong lahi, sa kanyang kaapu-apuhan ay uh, pinagpala siya ng Panginoon. Kaya, kaya ito ang talagang inaatake ng kaaway sa buhay ng bawat isa. Sa bawat, sa buhay ng bawat isang mananampalataya. Ito ay ang tanggalin sa puso, sa isip ng kaaway na huwag maging tapat sa Panginoon. Huwag tayong, uh, huwag, uh, huwag talagang uh, magpadama ng pagmamahal sa Diyos, na huwag maging masunurin sa utos ng Panginoon. Ginagawa niyang unfaithful ang mga mananampalataya sapagkat ayaw ni Satanas na dumaloy ang pangako ng Diyos sa atin. So mga kapatid, ngayon pa lang ay umpisahan na natin ang ating buhay sa patuloy na pagdama ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng tapat na pagsunod sa kanyang mga utos.
Amen. Mm. Praise God.
So, sabi po sa Nehemiah one verse five,
One.
Nehemiah.
Nehemiah. Dito po sa Nehemiah one, verse five, sabi po niya dito, at nagsabi, aking idinadalangin sa iyo, O Panginoon na Diyos ang langit, na dakila at kakilakilabot na Diyos, na mag-iingat ng tipan at kaawaan sa nagsisilbing sa Kanya at nangangailangan ng Kanyang mga utos.
Nakain ng spelling.
So, kapag tayo ay tapat na umiibig sa Diyos, ang Diyos mas lalong tapat sa atin.
Mm.
Kailangan lang na isapamuhay o isagawa ang mga utos ng Panginoon. Dapat love natin si Lord with all our heart, ayan, with all our mind and our soul.
Amen. Yes. Amen. Our soul, all your strength.
Yan. So, yan yung uh, pangalawang uh, pangako ng ating Panginoon. Bubuhos niya yung kanyang tapat na pagmamahal. So, yung pangatlo po na pangako ng Panginoon ay uh, uh, ipadarama niya sa atin ang kanyang pagkalinga o pag-care sa atin. Di po ba napakasarap sa ating buhay yung meron kumakalinga sa atin?
<clears throat>
Merong nangangalaga? Merong nag-aasikaso? Merong kaagad ang mga pangangailangan natin. Merong nag-iingat sa atin at ang pagkalinga sa atin, walang ibang makakapagbigay lahat ng mga yan, kundi ang ating Panginoon.
Amen.
So, si Lord lang ang makapagbibigay ng lahat ng mga yan.
Yes.
Siya ang the best na magkalinga at mangalaga sa bawat isang tapat na nagmamahal sa Kanya o sumusunod sa Kanyang mga kalooban.
Amen. Amen. Oh.
Sabi, sabi nga sa ano sa Deuteronomy five ten, So, Deuteronomy five ten, at pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. So, Deuteronomy five ten, ipadarama daw ng, ng Diyos ang kanyang pagmamahal. Iparanas niya ang kanyang pagkalinga sa bawat umiibig at sumusunod sa kanyang mga utos. Yun ang pangako ng Diyos. Ang pinakamasarap na maranasan ay ang tunay na magmahal sa atin ng Diyos, na makapangyarihan sa lahat at kumakalinga. Di po ba? Grabe. Nagugulat at nagtataka na lang po tayo. Yung mga pangangailangan, yung mga pangangailangan natin, eh, God will provide.
Amen.
Amen. So, bakit po? Yan. Kasi, yung pangako ng Diyos, sabi po niya, kakalingain daw po tayo. Babantayan niya tayo. Kung ano-ano ang kailangan mo, ayan, ipro-provide ng ating Panginoon.
Yes.
Kapag, kapag minahal tayo ng Diyos, protektado, protektado din, protektado din tayo ng Diyos. So, uh, sabi po sa Isaiah forty-six four, Isaiah forty-six four. Isaiah. Isaiah, Isaiah forty-six four, sabi po niya dito, at hanggang sa katandaan ng at sa at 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 hanggang sa katandaan ay ako nga, at hanggang sa magkauban ay dadalhin kita, aking ginawa at aking dadalhin, o aking dadalhin at aking ililigtas kita. So, ito ang pangako ng Diyos sa atin. Tapat ang Diyos sa atin kahit kung minsan di tayo, kung, kahit kung minsan hindi tayo nagiging tapat sa Kanya. Kaya mga kapatid, kung tayo'y bibitaw sa paglingkod sa Panginoon, alam niyo po si Satanas, laging gagawa niyan.
Mm.
Laging gagawa ng, uh, la, laging gagawa sa ating buhay.
Distraction.
Para hindi tayo magpatuloy sa na magmahal sa ating Panginoon. Sapagkat alam niya kasi eh, alam niya na uh, merong nakahanda ang bawat uh, isang tunay na nagmamahal sa Kanya, sa ating Panginoon. Ang susi lang ay patuloy na ipadama ang tapat na pagmamahal at pagsunod sa ating Panginoon. Hindi kayang baliwalain ng Diyos ang lahat ng ating mga ginagawa. Yung ating uh, pag-e-effort, yung pagsunod na bunga ng ating pagmamahal, sapagkat yan ay pangako ng Diyos. So, isa pa na pangako ng Diyos sa atin ay matatagpuan sa Deuteronomy thirty-one verse eight. So, ito po, Deuteronomy thirty-one verse eight. At ang Panginoon ay siyang magpapauna sa iyo. Siya'y sa, siya'y sa sa iyo, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Ni pababayaan ka. Ikaw ay huwag matatakot ni manglupaypay. So, uh, ibig sabihin nito mga kapatid, anuman ang pagsubok o problema na dumating sa ating buhay, ang Diyos, hindi niya tayo iiwan o pababayaan man. Basta, anong gawin natin mga kapatid? Ayan. Basta sumunod tayo sa kanyang mga utos at tapat na magmamahal sa Kanya. So, yun po yung mga pangako ng Diyos sa atin. So, uh, ito naman yung pangalawa. Pangalawa.